Hi guys! Welcome to my YouTube channel. This is Mama Charisse, and for today's video, dahil malapit na nga ang Christmas, 3 days to go na lang. And halos wala pang decoration yung aming bahay. So ngayon, I decided na kahit papaano eh, mag-decorate dito sa aming bahay. So, I decided na itong plain na wall namin ito, eh, lalagyan ko ng decoration. So, bumili po ako sa Shopee. Ito mga pan-decorate. Ayan. Lalagay ko siya dyan, guys. Kaya, samahan niyo ako. Ayan guys, nakakatatlo na tayo ng ating Christmas decor balloon. Ayan, at medyo <laughs> masakit siya sa kamay guys. Oh, pero ang cute oh. Ayan oh, si Santa. Ayan guys. So, madami pa tayo guys. Ito. Ito parang mga music notes. Ito may star. And then may snowman. Ayan pa guys yung ating mga lobo. Kaya, let's go! Alam niyo guys, kung may mga magtatanong kung bakit ngayon lang ako magde-decoration, gawa ng nanghihinayang kasi ako bumili ng mga pang-decor. Gawa ng yung mga pang-decor talaga namin eh naiwan dun sa dati naming bahay. So, medyo nag-iisip talaga ako yung hindi naman tayo gagastos ng malaki. Pero at the same time, eh, madedecorate natin yung bahay natin ng talaga ng mga Christmas feels, di ba? Kaya, Kaya ito, mas pinili ko na ito guys kasi ano siya guys, malalaki siya. Kaya kapag nag-selfie mga anak ko ng aming decor, eh kitang-kita siya sa picture. Ayan, syempre mga pang-Instagram photo ng aking mga anak. Kitang-kita siya <laughs> guys. Kaya ito na rin yung pinili ko pang decor. At the same time, mabilis siyang ikabit. Dito lang tayo medyo struggle sa paglolobo ng itong mga balloon. Pero mabilis lang siya guys, ikabit sa ating pader. Ayan guys, inumpisahan ko naman ngayon ay ipalobo itong ating mga balloon, letter balloon. Ayan oh. Grabe. Struggle pa <laughs> guys. Magbalon ng mano-mano, no. Pero at least patapos na ako guys. Laban lang. Onti na lang at matatapos na tayo. Kaya update ko na lang kayo guys. Pag nabalon ko na lang, pag nabalon ko na itong lahat ng ating mga letter balloon, and dadako na tayo sa pagkabit dito sa ating wall. Ayan guys. Ayan na guys, yung lahat ng ating mga Christmas decor balloon. Ayan, napalobo ko na silang lahat. Ngayon naman, it's time na ikabit natin sa ating wall.
Ayan guys, binibase ko lang yung paglalagay ng decor based dun sa nakita ko sa inorderan ko sa Lazada pala. Hindi pala siya <laughs> Shopee. Okay, sa Lazada pala guys. Dun ko binibase yung paglalagay ng decor. Ginaya ko na lang din dun sa nakapost dun saan kung paano siya nilagay. Ayan guys, update lang po. Almost done na tayo sa ating wall decor para sa Christmas. And onti na lang matatapos na natin ang ating. Ayan guys. Ano ba? Ang ganda niyang pang ano, pang Instagram, di ba? Pang picture-picture. Ang ganda niyang pang background. Ayan, oh, di ba? Ayan guys, ilalagay ko na lang sa description box kung saan ko siya nabili and magkano itong nabili ko. Halos lahat yan guys. Isang ano lang siya. Nakapackage na siya. Lahat na yan, kasama na siya. In less than 200, meron ka ng ganyan kagandang Christmas decor. O, diba guys? Update ko na lang kayo guys kapag tapos ko na talaga siyang maikabit. See ya! Ayan guys, i-add ko na lang din itong iba ko pang nabili na Christmas decor para naman bongga na yung ating decor, di ba?
Ayan guys, update lang po. Ayan na po ang ating final look sa ating kinabit na wall balloon decor for Christmas. Ayan guys. In less than 200 guys, lahat na yan in one ano lang siya, one pack lang siya guys na mga order nyo. I think mga 180 pesos. Ito yan guys. Ayan no, ma-achieve nyo na yung ganyang wall balloon decor. O, di ba guys? Napaka-instagrammable. Oh, ayan guys. Ayan guys, sa mga naghahanap ng mga Christmas decor na gusto pang humabol, ayan guys. Ayan o. Ayan yung aking Christmas decor idea na pwede nyong gawin sa inyong bahay. Yung mga wala na talagang time guys. Pwedeng pwede nyo itong gawin guys. Oh, ayan oh. Napakaganda, di ba? Oh, biglang nabuhayan yung ating ano, yung ating wall. And that's it for today's video. Hope na nagustuhan nyo ang ating simple Christmas decor na ginawa natin sa ating wall. And hope you like it. And don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aming YouTube channel, Mingo Fam TV. Until the next vlog, see ya!